Matinding extreme ba ang hanap nyo?
<laughs> Dumudulas po siya mga kaibigan. <laughs>
Na may kasamang pagtawid sa rumaragasang mga ilog. Na may maputik na daan paakyat na bundok.
<laughs> Hirap talaga maglakad. Ayan. Talagang balance.
At sa aming paglalakad, may hindi inaasahang pagtuklas. <laughs> Pero ang lahat ng yan ay mapapawi sa taglay na ganda ng talon ni Eva. Namiss ko na ang falls. Tara! Rides tayo!
Welcome sa inyo sa bagong edition ng Khardon's Adventure. And guess what? Di bale, ang setup natin nito is very special kasi na-monetize na tayo mga ka-adventure. Then kasama ko, syempre si YP, then yung tropa ko si Al. Ayan. Then meron kami dalawang kasama pa. Si Jose, tapos si Fred. Di bale, ang target namin ngayon eh, naabutan kasi kami ng ulan.
Oh no!
Eh, may truck pa nga eh. Diretso kami ng ano, talon ni Eva. Then check namin kung sana makapasok kami doon kasi medyo maulan, saka maputik. Ingat na lang talaga kami sa biyahe. Then sana makarating kami bago mag 10 or 11 a.m. Guys, wala na kami doon. Ingat dun sa amin. Biyahe.
Good morning DRT, o mas kilala natin siya sa pangalan Doña Remedios Trinidad sa Bulacan. May isang falls daw dito na kabubukas lang sa public, kaya naman samahan nyo kami mag-explore at alamin ang lugar na to.
So ito na nga <laughs> ang nangyari. Baka wala na kaming kanin daw. Kanin. Yung wala na kami mahanap na karinderya. <laughs> Buti na lang meron kami nakita rito na karinderya. Ayan, <laughs> buti na. Sakto may adobo tapos may papaitan daw sila kuya.
Shout out, pa shout out.
Ayan, shoutout kay Al.
Shout out nga pala sa mga taga Garcia.
Ayan.
Mga Walwal Boys.
Solo.
Ayan. Ito kung gusto niyo makapunta rito, maganda yung ano, yung pwesto nila dito nila. Yes, darling. Ayan po. May ano din, may kainan din sa loob.
Yes, darling.
Ayan, si ate. Eh, nag-decide kami kumain muna kami dito kasi oo nga.
Ganda-ganda ni ating.
Te, anong pangalan mo, te?
Aliyah po.
Aliyah, ayan. So, nag-decide muna kami na kumain muna kami dito sa ano, sa karinderya.
Kain na!
Ang nakita namin. Oy, kain na, pre! <laughs> Okay na.
Kain na na daw, kain na!
Okay na. Ayan, kay Yes, darling. Gotohan na, di ba pa? Ayan.
Kain muna bago maligo.
<laughs>
Para maano.
Nagtokwa sila.
Ayan.
Nagtokwa kami.
Tapos ito rin yung mga price nila.
Puro tokwa?
Thank you sa food, Aliyah! Pagkatapos namin kumain, diretso bakbak agad kami dahil 5 km per hour ang layo patungo sa falls.
So, ito na nga. <laughs> Ayan na yung simula. <laughs> Nakoy! Teka, teka, teka. Na po. <laughs> Ay! Di pa naman, kaya pa naman. Up! Ito na guys, di ba? <laughs> Grabe na yung pagka-rough road dito. <laughs> Kita nyo naman yung daan, hindi pa talaga siya gawa. May nasementado na pero inuunti-unti pa nila. Hindi lang tatlong bebe to. <laughs> Ayan guys, so kung pupunta kayo dito sa Talon ni Eva, i-ready nyo yung motor nyo. Banayad whiskey. <laughs> Napakabayanad ano. <laughs> Banayad whiskey talaga itong daan. <laughs> Wala, kondisyon talaga. Eh, wala eh. <laughs>
Water block. Dahan.
Ay! Dumudulas po siya mga kaibigan. <laughs> La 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 la. <laughs> Nagpahinga muna kami. <laughs> Dahil wala eh, iba, iba talaga yung daanan doon. Ang kakaiba yung rough road talaga. Yung motor namin pang ano lang naman eh, pang highway lang, hindi naman ito pang enduro. <laughs> Kawawa talaga yung motor namin, pero kaya pa rin, syempre. Kaya nga Khardon's Adventure yung ano namin, pamagat.
Okay, meron pa.
Well, alam ko meron pa ba talaga dito. <laughs> Banat na, bye-bye! Ayan, may daanan pa ba siyang pababa? Sana makayanan ng gulong natin.
Ayun. Ayun. <laughs> Buti makapit talaga yung preno.
Okay na.
Sige, okay naman. Oh, may gulay. <laughs> Pero pa pala mas mababa. Sige. Alalay lang tayo. Paghandaan nyo to yung daan na to, guys. Medyo talagang ano, hindi pa kami nakakapunta sa Talon ni Eva. Dito pa lang, grabe na yung <laughs> intense yung daan. Oh my God. Oh! <laughs> Guys, so nandito na kami sa Talon ni Eva. Ngayon, <laughs> hindi, sa registration. Palalakad pa lang kami. Ngayon, ang atake niya, di bale, pupunta muna kayo doon sa information site, tapos ilalagay mo yung name, tapos telephone number, saka kukuha ka rin ng temperature para at least sa protection din sa mga gustong pumunta rin. Ayan, <laughs> mga protection din gustong pumunta rito sa ano, sa Talon ni Eva. Ayan. Tapos yung tour guide namin, ayun, hinahanap na namin. Lalaki yung tour guide namin. Ayun, yun, ito, yung tour guide namin. So tara guys, samahan nyo kami and ito na, ang ano, sakripisyo. <laughs> Picture.
Ganitong dahon yung
<laughs> Uy! Uy, grabe! <laughs> Ayun. <laughs> Iba daanan, naku po, ito na. Nagsisimula na.
Talo, katsinelas lang sila.
Ito na po, nag-start na kami na tumawid na sa ilog. Grabe na. <laughs> Talagang lulublob ka talaga sa ilog, kaya ito, <laughs> wala na kami masabi. <laughs> Isa, ito yung iba nakasapatos, yan, nakatsinelas. Pero sanayin na lang talaga para marating namin yung ano, yung talon ni Eva. At ito pa uli. <laughs> Tawid na lang kami ng ilog. <laughs> Wala pa naman, hindi pa naman siya to, ano, lagpas sa tuhod. Kaya pa naman. Maganda naman yung daloy. Hindi siya nangangalit. Op. Okay siya. Hal, kamusta? <laughs> Ah, panis. Yan po, wala pang tulog yan. <laughs> Ayan. Tawid na naman po kami ng ilog. Talagang masusubok talaga yung endurance niya rito. Pag pumunta kayo dito sa Talon ni Eva. <laughs> Oh, ingat ka lang. <laughs> Nakuhaan po siya ng video. <laughs> Ayan. Sige yan, nire-ready kami na ano, na makuha kami ng mga ano tawag dyan, mga hawakan, pang-handle na tungtungan. Baston ni Tata Emo. <laughs> Papunta kay Talon ni Eva. Ngayon po eh nasa gilid kami ng ano, ng ilog na maayos yung daan. Saka hindi pa masyado maputik. May ilan mga daanan na mahirap tawirin, pero eto, napakaswerte namin kasi hindi pa ano eh, hindi pa talaga siya malakas yung ulan. Tapos yan, mababa lang yung tubig. Yan. Ayun, may nakikita akong ano, mini falls. Tapos ngayon, nag-estimate kami kanina. Ang nangyari eh, umalis kami doon ng 11:50 doon sa registration area. So ngayon, titingnan natin kung talaga eksaktong 2 hours yung lalakarin mo simula doon sa registration hanggang sa may Talon ni Eva. Medyo malakas yung agos, mga ka-adventure. Iba na yung ano, iba na yung current ng daloy ng tubig. Ayan. Kaya medyo mabagal kami. Op. Ayan. <laughs> Medyo malalim yata itong napakan ko. Yan, ito. Okay pa yan. Yan. Diretso mo lang yan, Mal. Ito may bako-bako na. Ayan, meron pang kaming nadadaanan na malakas din yung ano, yung agos ng tubig. Galing doon. Kaya ingat na naman ulit kami. Up. Malakas to, malakas. Up. Up. Yeah.
Ayan. Next namin, nag-trekking na kami. Ito, medyo may mga kawayan na naka-fix dahil may lakaran na maputik talaga. Yeah, yung iba, <laughs> humahop. Yung iba mahawak talaga. And kailangan din may tungkod pansuporta. Maputik na talaga yung daan. Ayan. Yung next namin. Grabe yung putik. Talagang ano, hindi talaga siya natutuyo, di pa siya natutuyo. Hanggang doon pa sa taas. Ingat na lang talaga. Up. Slow motion. <laughs> Slow motion na lakad namin. Dahil konting sablay lang. Hala. Iwan. Naabutan namin. <laughs> Hello. Ayan, naabutan namin yung mga nauna sa amin na umakyat dito.
Hello po. Ano pa? 5 oras po namin nilakad.
Aray! <laughs> Papabagyo na yata yun. <laughs> Ayan, so nagpahinga na sila. Eh, kakarating na namin. So baka diretso na sila paakyat.
Sa kalahati para sa atin.
Ayan, sa kalahati pa sa atin.
Kuya, pasan mo na ako.
Good luck sa atin. <laughs>
Malapit na po kayo sa gitna.
Ayan. Oo nga, iniwasan namin yung mga delikado talaga. Kaya, kayo, kung gusto nyo talagang puntahan to, eh, highly recommended sa mga mahilig mag-travel. Ayan.
Marami pong chicks dito.
<laughs>
Naging chicks po ako, ah.
Ayan. Searching yata po si ate ngayon.
So searching siya.
<laughs> Ayan. Pahinga muna kami 5 minutes tapos larga na uli.
Bye-bye!
Hello.
Vlog ba yan, kuya?
Po sila. Kakapahinga lang talaga nila ngayon. Ewan ko kung ilang minutes sila nakapagpahinga. Kami kararating lang eh.
Mga 3 oras na ho yan.
<laughs> 3 oras. Nagsimula sila ng mga alas 8 yun, no? Ito pa ba kami? Ewan ko kung masaya silang umakyat o <laughs> nadidismaya.
Dito, ano po, po doon sa taas.
Tingnan nyo na lang yung mga
Ayan.
Ano po, maraming tao.
Ayan, maraming tao nga.
Sobrang dami. Shout out nga po pala sa lola ka.
Basta ano lang.
Huwag ka na pong magalit. Nauwi na kami.
<laughs> Hindi pa pala ito nagpapaalam. <laughs> Diyos ko po. <laughs>
Mapapalo pala pagdating eh.
Mas maganda talaga yung marami yung magkakasama kasi pagpagod na medyo may ano eh, may waki din na iba eh.
Nagmamotor din kayo?
Nakasingle lang po kami.
Lahat kami nakamotor.
Ayan. So, galing kami dyan sa matarik na yan. And then, pasunod na rin kami akit dito. Malapit na raw yung bundok na patag na doon na rin kami magpapahinga.
Kaya iba ang nature dito sa papuntang Talon ni Eva. Magugustuhan niyo yung trail. May konting takot kasi madudulas ka eh. Pero worth it talaga ang pumunta rito. Ito na guys, so we here na sa tinatawag nila ito na Kinailawan. Parang hill siya na pwede kang mag-picture-picture na katulad niyan.
Roof deck.
Ayan, parang roof deck siya. Then galing kami doon kanina. So na-estimate namin yung oras galing doon kasi 11:50 kami umakyat. Ngayon, saktong 1:05 ng ay 12:05 na nandito na kami sa taas. Then, yun, buti lumilim kasi mainit. Mainit yung place pero ang ganda tingnan yung tanawin, panalo. Talagang highly recommended na kung talagang gusto niyo ng pangwasakan na paguran <laughs> saka trekking. Ay, <laughs> ito pa pala si Jose. Ayan. Inaayos yung drone. Sana gumana para makita yung, yan, para makita yung buong tanawin ng itong papuntang Talon ni Eva. So si Mrs. Ayun na, ito na ko. <laughs> Ayan, ayan siya. Naglalakad. <laughs> May dalawang tungkod. Teka lang, punta ako. Kawawa naman. <laughs> Ano na? Bakit doon kasi dinala lahat yung <laughs> yung gamit? Babalik naman ako doon.
Ayoko na. Uwi na ako Manila.
<laughs> Konti na lang.
Oh my God.
Ito na. Pagkatapos namin magpahinga doon sa taas sa hill. Ayan, medyo madulas yung daan. Mahirap talaga siyang apakan. Kaya ayan si YP medyo hirap na maglakad.
Anong medyo? Hirap na to.
<laughs> Hirap talaga maglakad. Ayan, talagang balance. Balance ang kailangan. Kung sanay ka talaga sa ganitong mga trekking, i-ano mo na, i-ready mo na sarili mo. Kung gusto mo talaga yung mga ganitong
Pwede mga buto-buto.
<laughs> ganitong mga ano ba tawag dun? Yung nakareserba na na maganda yung pangangatawan mo. Kondisyon na kondisyon. <laughs> Ayan. Yung iba medyo sa taas umakyat eh. Para medyo madali tumawid. Siguro pagbalik namin doon kami aakyat sa taas. <laughs> Yan, tapos may konting sapa.
Oh my God.
Mhm.
Bawal ko pati.
Okay, next na encounter namin medyo... Oh! Uy! <laughs> Ang dulas sa pog!
It's a prank!
Ang dulas! <laughs>
It's a prank!
Ay, ang dulas talaga. Makulimlim talaga yung ano. Makulimlim yung daan.
Ito.
<laughs> Ayan. Grabe. Ito na guys. Parang ano eh. Parang hinati sa gitna yung ano eh, daanan. Mga kawayan na
Japanese garden.
dadaanan mo. Oh, di ba? Parang style Japanese garden pero syempre nasa loob ng ano eh.
Dito na talaga yung sa Japan.
Nasa loob ka ng kagubatan eh.
Ayaw talaga niya ng Japanese garden.
Ang dami ano.
Gusto niya sa Japan daw.
Oo, ganito yun.
<laughs> Yan.
Sa Japan na yun.
Kasi kaya nga eh. Mga matitibay.
Di bale, natigil kami sa pagbaba kasi may ano na, kakatapos lang kasi nila.
One way.
One way lang din yung dan.
Kala natin masaya.
Bakla daw si Eva.
<laughs> Ayan, masaya sila yung pumunta, yung pabalik.
Malungkot na po.
<laughs> Naglambot na. <laughs> Naglambot na raw sila <laughs> pabalik.
Sabay na po kayo sa amin.
<laughs>
Bakla daw si Eva.
Ayan.
Yan ang katotohanan.
Na-confirm daw nila na si Eva hindi babae. <laughs>
Ayun kito, may mga
Oo,
Yung iba po, hindi
pap.
Ayan.
may tour guide na aso.
babae, pero si Ate babae.
Ah, ay na matindi, may tour guide na aso sa likod. Op! Ayan na, nadulas na po, mga kaibigan.
Feeling ko makakahuli ako ng palaka na naliligo.
<laughs> Ayan. Nakadaan na naman kami sa para may hukay sa gitna. Op, tayo mo tayo, may dadaan. <laughs> Alam na, matik na. <laughs> Tagilid muna tayo, boys.
Wait lang po.
Yan na, one way, one way lang yung daanan.
Ayan. Ayan.
Tabi.
Eh, ito yung nakikita nyo na talagang dinadayo na yung talon ni Eva. So sila pauwi na, kami papunta pa lang. <laughs>
Ito yung tour guide na hitman.
Ayan, ito pala yung tour, ano, yung tour guide ng Hitman. Gusto ko po, ito, ingatan niyo po itong tao na to. <laughs> Pero mabait naman po siya. Talagang ano.
Saka may dalawang sniper, oh. Tingnan mo yan.
<laughs> Eh, may dalawang sniper pa na aso.
Nakabang.
<laughs> Okay.
Pamangkin ni Komando.
Okay.
Di ba? Hindi adventure to kung hindi natin tatawirin tong gitna. Di ba? Kaya nga may ganito eh. <laughs> Oh.
Hindi talaga matutigil sa kakapalak niya. Dito sa simple.
<laughs> May nagagalit na po sa likod. <laughs> Ah, okay na rito. Hindi na masyado maputik. Yung daan. Wala na. Kaya na maakyatin. Yung sa bandang unahan lang talaga.
Pumunta, pag bumalik, umiiyak.
Mga sir, mga ma'am, may tatlong bundok pa po.
<laughs> May tatlong bundok pa raw. <laughs> Sabi ni Tropang Fred.
So, galing kami taas. Ilog na naman uli yung tatawirin namin. And may nakaredy naman ng mga tali kung sakali na malakas yung agos. Pero tingin ko kaya na namin tawirin to. Yan. Diyan ang gawi. Op! Medyo tuhod na. Medyo tuhod na siya. Wow! Ganda oh. Nakakarinig na kami ng mga konting agos. Uli. Then another tawiran uli siya. Tapos may konting falls doon sa bandang dulo. Ayan. Ito na talaga. Tuhod na talaga. Apat na talagang tuhod. Yung tubig.
Parang pwede nang maligo ah.
<laughs> Yeah. Guys, ngayon, nag-stop over muna kami rito. Kasi sabi ni Kuya na tour guide namin, marami ng tao doon. So kami, nag-decide lang kami na dito muna kami mag-lunch para pagdating namin doon mga ano na to eh, 5 or 10 minutes sa lakaran. Nandun na. Nandun na yung hinihintay namin na talon ni Eva.
Kakain lang daw po muna sila.
So, magre-reload muna kami para may lakas kaming maligo, mag-swimming na din
Kain galing Manila.
Wala pa raw po makakain eh.
doon. Yan. Ang dami pa pumupunta.
Kaya pa pumunta.
Yung iba, dumidiretso na doon. Pero kami, kakain na kami.
Pa lang kami, papunta pa rin.
Ito na po! Kakatapos lang namin kumain. Malapit-lapit na raw, mga 5 to 10 minutes ang tatahakin. Ayan. Na medyo natutuwa na kami. <laughs> Dahil yung sakripisyo namin na papunta rito, hindi talaga nasayang. Yeah.
Habang naglalakad kami, naririnig na namin yung agos ng falls, kaya mas lalo kami na-excite na makita ito. Pero pahihirapan ka muna sa pagtawid sa malalaking mga bato na nakaharang dito.
Okay. Konting sakripisyo na lang. May konting hiking. <laughs> Ayan. Up!
Hindi ka naman dumaan dito, diyan ka pa dumaan.
<laughs>
Para nice.
Hindi makapit yung sapatos ko eh. <laughs> Buti sa inyo makapit, sa akin hindi eh.
Para nice. Ay, kami tungkod. Walang hawak.
Hindi na po ma'am yung tungkod nyo ma'am para makahawak kayo sa tali.
Hindi na ako.
Ito na po guys.
May hagdang-hagdang pala.
Malapit na talaga na kami. Yan, kung na sumusulip na sa amin yung falls.
Doon ka mag-video, kunwari lang umakyat na ako sa bundok.
<laughs> Ayan.
Pwede, pwede.
Yan.
Video mo, video mo.
Last na trekking na lang to. Buti may ginawa sila ng mga locals dito na may hagdanan na. Paakyat. Then, marami pa rin. Marami rin pa umaakyat. Wow! Grabe. Mapapawaw ka talaga.
After 2 hours na paglalakad, sa wakas, bumungad sa amin ang Talon ni Eva o Eva Falls. Ang falls ay makikita sa Sitio Tubigan, Barangay Kalawakan, DRT Bulacan. Ligong-ligo na kami!
Ay na po, finally! Nandito na kami ngayon sa Talon ni Eva! Woohoo! Ang lupit ng falls! Sarap ulitin! Ayan, sa ulitin. Ayan, di bale, more than 2 hours kami nakakarating dito. Tapos, may konting traffic lang kasi may mga umuwi na. Tapos yan, kami papunta pa lang. Kaya sakto siguro 2 hours ang punta ng mga tao na gusto mong pumunta dito sa Talon ni Eva. Then, makikita nyo, ganyan siya kalaki. Yan! Tapos kung gusto nyo lumapit dito, pwede kayong mag-upa ng balsa na 20 pesos lang isang tao. Back and forth na yon. Ayan, one to sawa na rin siya. Ayan, yung mga kasama ko nandun, nag-e-enjoy na sila. Nakatawid na sila doon. Ayan po. Yan. Enjoy na namin ang magandang view na to sa Talon ni Eva. And guys, mission complete na tayo. Ayos na.
Tamang-tama ang punta namin dahil sakto lang ang agos ng tubig na dumadaloy galing sa taas ng falls. At tuwang-tuwa yung mga kasama ko dahil na-experience nila yung ganitong challenging na adventure. Ligo time! Sobrang na-enjoy namin ang Talon ni Eva kahit tignan mo lang siya sa malayo, parang nakakawala ng pagod.
Ayun na po guys, so na-enjoy na po namin ang paglangoy at pag-swimming dito sa Talon ni Eva. And sana kung na-enjoy nyo tong vlog na to, i-like nyo, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na na-upload po namin. So guys, makikita nyo naman sa kabuuan ng video namin. Kayo na po mag-decide, pero kami, ano na namin to, satisfied na kami dito sa Talon ni Eva. Bye kami!
Ayan guys, may na-discover kami. Nagulat kami na kasi alam ko meron nito sa Sagada. Parang style siya na blue soil. Dito pagdating naman sa hapon, dito sa papuntang Talon ni Eva, nagbo-blue siya na bandang hapon na bandang alas 4. Ito, kanina kulay niya, kulay brown. Ayan, yung putik yung itong mga bato na to. Ayan, may mga brown pa nga eh. So ngayon, ito, first time to na nakita namin na sulit. Kulay blue yung mga bato pagdating ng hapon. Siguro mga alas 3, mga hanggang alas 5 siya. So guys, susulitin nyo talaga pagpunta rito. The best ang lugar na to.
Sa bawat hakbang na nilalakad namin sa Talon ni Eva, ramdam mo yung pagod at hirap. Gaano man katarik ang ating tinatahak, basta kasama ang mga kaibigan, lahat ay gumagaan. Hindi na tayo mahihirapan pa dahil may kalapit bayan lang tayo na pwede natin mabisita at mapuntahan. Thanks for watching, Khardon's Adventure!